May pananakit ka ng tuhod at gusto mong malaman kung may kaugnayan ito sa pagsisipilyo ng ngipin o kung pwedeng mawala ang sakit habang nagsisipilyo. Medyo kakaiba pakinggan, di ba? Pagsisipilyo ng ngipin. Ano bang kinalaman ng mga ngipin sa tuhod? Pero ngayon, sasabihin ko pa sa iyo ang isa pa. Habang mas madalas kang magsipilyo ng ngipin, mas gagaan ang pananakit ng tuhod mo. Ibig sabihin, may kinalaman din ito sa kung gaano kadalas mo ginagawa.
Sasabihin ko sa'yo na ang ipapakita ni Roland ngayon o ako mismo ay regular na niyang ginagawa halos 20 taon na tuwing nasa banyo siya.
Ngayon, ipapaliwanag ko muna kung paano nagkakaroon ng pananakit ng tuhod. Ayon sa aming karanasan, madalas itong may kinalaman sa pag-upo, kung saan laging nakabaluktot ang tuhod, kaya lalong umiikli ang binti, pati likod ng hita. Ang mga kalamnan sa likod ng tuhod ang nagdudulot ng sobrang paghila ng tuhod papaloob. Kapag natanggal mo ang tensyon na ito, at ipapakita namin kung paano, malulutas na ang isang pangunahing problema ng pananakit ng tuhod. Sige, nandito na tayo ngayon sa banyo. Isipin mong ito ang lababo at ito ang iyong sipilyo. Ang iyong dekuryenteng sipilyo, pwede rin naman ang manual, pero mas maganda ang dekuryente. Malalaman mo mamaya kung bakit. At pagkatapos, ganito ang gagawin mo. Maglalagay ka ng toothpaste sa sipilyo mo. At Petra, pakita mo nga, hawakan mo ang sipilyo sa kanang kamay mo. At ngayon, magsisimula tayo sa kanang paa. Ilalagay natin ang kanang paa sa likod hanggang maramdaman mo ang pag-unat sa binti mo. At ngayon, gagana ang sipilyo ng 2 minuto at gagawin mo rin ang pareho sa kabila. Pagkatapos, palitan mo ang paa at kunin mo ang sipilyo sa parehong kamay o sa kabilang kamay. Kabilang kamay ang gagamitin ko. Ito rin ay isang ehersisyo para sa utak. Magsipilyo gamit ang kaliwang kamay at gagawin mo ulit ito sa kabila. Iyan ang sikreto, na ginagamit mo lang ang oras habang nagsesipilyo ka ng ngipin para iunat ang iyong binti. At ang maganda dito, ang mga electric toothbrush ay tumatakbo ng 2 minuto. Gagawin mo ng 2 minuto ang lahat ng bahagi sa itaas, 4 na beses na tig 30 segundo, tapos papalitan mo ang paa, gagawin mo ulit, at lilinisin mo rin ang loob ng mga ngipin ng 2 minuto pa.
Gusto ko rin sanang may sabihin.
At ito pa, ang mahalaga talaga sa ehersisyong ito, kapag ginagawa mo ito, na nakaunat din ang iyong binti, ang likod ng binti.
Kung hindi di ito epektibo.
Ngayon, bibigyan pa kita ng dagdag pampabilis. Nadagdag yan noong dinevelop namin ang aming tagapagligtas ng tuhod. Kung wala ka pa noon, pwede ka ring gumamit ng ilang libro at ilagay ang harap ng paa mo sa ibabaw ng mga libro. Ngayon, tingnan mo, makikita mo rito ang loop. Isabit mo ang sarili mo sa loop, iunat mo ang binti mo, at lumapit ka ng husto para maramdaman mo ng malinaw ang pag-unat sa itaas na bahagi ng binti mo.
At ngayon mas madali na ang ehersisyo dahil ngayon gumagana na ang grabidad, tinutulak ka nito papasok sa pag-unat. Maaari mong ayusin ang mga libro na inilalagay mo sa ilalim o ang knee-saver ayon dito para makuha mo ang pinakamatinding pag-unat na kaya mo pang tiisin kapag ang balakang mo ay nasa ibabaw ng knee-saver. Pagkatapos, kunin ang sipilyo, lagyan ng toothpaste, ayusin at magsipilyo ng ngipin. At ngayon, gagawin natin ito sa orihinal na bilis. Ngayon, gumagana na ang sipilyo. Isipin mo, dapat ipinakita na natin ang sipilyo ngayon.
Oh, hindi ko yon naisip. Kaya, nagsesepilyo ka at ang maganda dito, nagsesepilyo ka talaga ng 4 na minuto ang mga ngipin mo. Kaya may ginagawa ka rin para sa kalinisan ng bibig mo. At kapag alam mo rin na nasa tamang posisyon ka, nasa tamang paraan ng pag-ehersisyo ka, ikaw ay kapag nararamdaman mo na parang ang binti mo ay parang namamaga, parang talagang makapal ang binti mo, pero maganda sa pakiramdam.
Sobrang gusto ko talaga ang pakiramdam ng pag-uunat na ito.
At pagkatapos ng mga hindi mo dapat...
Kailangan ko pa palang magsipilyo.
Oo, may 2 minuto pa at kalahati pa lang nagagawa natin. At ngayon, papasok na ang ehersisyo para sa lakas. Siyempre, kailangan mo itong praktisin ng kaunti. Oo, magsipilyo ng ngipin, hanapin ang tamang pwesto, kontrolin ang ibabang braso. Pero pagkatapos ng ilang araw, magiging mas magaling ka na bawat beses. At ngayon, magpatuloy ka sa pagsisipilyo, namimiss ko na ang galaw ng pagsisipilyo.
Oo.
Magaan na galaw pabalik-balik gamit ang electric na sipilyo. At ngayon, ilalagay mo ang bigat sa harap ng paa mo. Idiin mo pababa gamit ang harap ng paa mo, ng kasing lakas ng kaya mo, na parang gusto mong tumayo sa dulo ng mga daliri ng paa mo. Pagkatapos, lahat ng nakaunat dito ay magtutensyon. Dapat tuwid na tuwid ang tuhod. Pagkatapos, pakawalan ulit ang tensyon at ilapit pa ng kaunti ang balakang pasulong para mas lumakas ang pag-unat. At ngayon, ulitin natin. Itutulak mo ulit pababa gamit ang harap ng paa mo ng kasing lakas ng kaya mo. Pagkatapos, magpapakawala ka ulit ng tensyon at ilalapit mo pa ng kaunti pa pasulong. Malapit na tayong matapos. Kapag tumigil ang sipilyo, tapos na. Natapos mo na ang unang round, kaya palitan mo na ang paa. Sumabay ka na agad, ilagay mo ang mga libro o ang pangligtas tuhod sa ilalim ng kabila mong paa. Tumayo ka sa loob ng loop.
Ang galing talaga ng loop na to. Kasi dati,
Dati laging nadudulas ang mga tao.
Oo, madalas talagang madulas nun.
Inaangkin namin ang ideyang ito dahil maganda talaga.
Oo, sobrang astig.
Iunat ng maayos ang kaliwang paa. At ngayon, linisin ang loob ng mga ngipin. Mag-concentrate ka sa loob. Pinakamainam. Panoorin mo bukas ang video na ito habang nagsisipilyo para makasabay ka. Magkikita tayo tuwing umaga.
Kailangan mo lang ng tamang sipilyo na tumatakbo rin ng 4 na beses tig 30 segundo. At ulit, iunat mo ulit. At hayaan muna natin kumilos ito. Kapag di na masyadong humihila sa binti mo, igalaw paabante ang balakang mo. At para makasiguro kang nasa kaliwang bahagi ang buong bigat mo, sa kaliwang paa, itutukod mo ang kanang paa sa dulo ng mga daliri nito. Sa ganitong paraan, sigurado kang talagang napupunta ang buong bigat ng katawan mo sa pag-unat.
Sa tingin ko hindi ako magiging mahusay na aktres.
Hindi ah, mahusay ka naman.
Sa tingin mo ba? Oo, talagang talaga.
Sa pagsisipilyo ng ngipin, kakaiba lang na nagsasalita ka habang nagsisipilyo.
Kita mo? Sabi ko na, hindi ako magiging magaling na aktres.
Sige, seryoso na. Dahan-dahan mong igalaw paabante ang balakang. Hanapin mo palagi yung posisyon na komportable pa rin para sa'yo.
Alam ko na yan.
Sige, tapos na tayo sa loob ng isang minuto. Napansin mong 2 beses nagpalit ng mode ang sipilyo.
Ngayon, aakyat na ako sa itaas.
Ngayon, magsisimula tayong muli sa matinding ehersisyo. Ipuwersa mong pababa ang harap ng paa parang tatayo sa dulo ng mga daliri. Dapat madiin. Hindi mo magagawa dahil sobrang lalim ng pag-unat mo. Kung sakaling kaya mo pa ring itulak palabas sa ganitong taas o, sa totoo lang, sa ganitong lalim, kailangan mong kontrolin ang lakas mo para hindi tumaas ang sakong. Kasi dapat nakatapak pa rin ang sakong sa nireter. At unti-unti kang aabanti pa. Pero kapag nagsisipilyo ka ng ngipin, nakabukas ang bibig mo, ha? Sige, isa pa. Itulak mo ulit pababa ang harap ng paa mo. Talagang idiin mo pababa. Gamitin mo ang lakas mo. Mararamdaman mo rin mismo na umiigting ang binti mo doon sa parte kung saan may banat.
Maiintindihan mo ang ibig kong sabihin sa matigas na binti kapag hinawakan mo ito.
Oh, matigas na binti.
Talagang matigas at matibay yan.
At bitawan ulit, tapos lumapit ng kaunti pa sa unahan. At dahan-dahan palabas. Ipapakita ko pa sa iyo ang isa pang ehersisyo dahil marami tayong magagandang bagay ngayon. Gagawin mong medyo mas mababa ang tagapagligtas ng tuhod at ipapakita lang natin ito ng bahagya ngayon. Kasi yung ipinakita ko kanina, ginagawa ko yon at sana pati ikaw tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. Tuwing Martes, Huwebes at Sabado, gagawin mo rin ito na nakabaluktot ang tuhod. At mapapansin mo, humihila ito pababa sa litid ng sakong at sa kasukasuan ng paa. 2 minuto sa bawat panig. At kapag nasanay ka dito, mula sa likod ng iyong mga binti, mula sa likod ng mga hita hanggang sa likod ng tuhod, Wala ka nang magiging problema. Dahil lahat ng iyan ay talagang naunat, talagang flexible at hindi ka nito aabalahin ng kahit isang segundo. Sobrang puti ng iyong mga ngipin dahil palagi mo silang nililinis ng 4 na minuto.
Oo, i-share mo ang video na ito kasi lahat nagtutoothbrush tuwing umaga. Hindi ka magsasayang ng oras dito at higit sa lahat magpapasalamat ang iyong mga tuhod sa iyo. At yung mga nakakakita nito ngayon at isasama pa ang rutina na ito habang nagtutoothbrush, mapapansin nila na napakadali lang gawin ito, mas madali pa kaysa magsimula ng bagong routine.